Guys, nakadali tayo ngayon ng isa. Ayan. Saka isang talakitok. <laughs>
Kailangan pa ng iba.
Ano na sila eh. Pauwi na si Sandugo. Ayun oh, may pasahero kong oh, labas ang buntot. <laughs> Eh. Ayun oh, labas ang buntot oh. <laughs> Diyan ko nilagay at ano, wala akong yelo. Baka maano eh, sa likod. Masira. Pangkilaw. Ito na mga master, yung pansigang. Pamprito, ayan. Ito yung pangkilaw.
Lagyan ko ng cucumber.
Okay, so, kinilaw na tanigi. Prito, sinigang. Ayan.